Ang pagkaantala ay hindi pagkaila. Magandang araw po, tayo na at sama-sama po tayo sa Landas ng Pag-asa. Ang gospel reading natin ngayon ay hango sa Matthew chapter nine, verses eighteen to twenty-six. Ang pagkaantala ay hindi pagkaila. Ito ang pinakita ng dalawang taong may pananampalataya at dalawang taong lumapit kay Jesus. Ang isa ay isang pinuno ng mga Hudyo. Lumuhod ito sa harap ni Jesus at nakiusap. Kamamatay po lamang ng aking anak na babae. Sumama po kayo sa akin at ipatong ninyo ang inyong kamay sa kanya at siya'y mabubuhay. Pumunta si Jesus sa bahay ng pinuno at pumasok sa kwarto si Jesus. Hinawakan niya sa kamay ang bata at ang bata ay bumangon. Nabuhay ang bata. Ang isa ay isang babaeng labing dalawang taon nang dinudugo at hinawakan ang laylayan ng damit ni Jesus. Sinabi ng babae sa sarili, "Mahawakan ko lamang ang kanyang damit, gagaling na ako." Lumingon si Jesus at pagkakita sa kanya'y sinabi, "Anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya." Noon di gumaling ang babae. Pwede nating isipin dito na ang dalawa, ang pinuno at ang babaeng may sakit ng labing dalawang taon, ay hindi lang dito nagdasal o nanampalataya upang gumaling sila o ang kanilang pamilya. Kung lumuhod sila kay Jesus, marahil araw-araw silang lumuluhod sa templo o sa mga bahay nila. Araw-araw silang nagdarasal. Araw-araw silang nagsusumamo upang mabigyan sila ng kaginhawaan sa kanilang mga katawan. Sinasabi sa Katesismo ng Simbahang Katoliko, talata one hundred fifty-seven, ang pananampalataya ay tiyak. Ito ay higit na tiyak kaysa sa lahat ng kaalaman ng tao, dahil ito ay batay sa mismong salita ng Diyos na hindi maaaring magsinungaling. Tiyak ang mga inihayag na katotohanan ay maaaring tila malabo sa pangungutwiran at karanasan ng tao. Ngunit ang katiyakan na binibigay ng banal na liwanag ay higit pa kaysa ibinibigay na liwanag ng likas na katwiran. Ang sampung libong paghihirap ay hindi gumagawa ng isang pagdududa. Kaibigan, meron ka bang pananampalataya gaya ng babaeng labindalawang taong nang dinudugo? Yung bang labindalawang taong kang naghintay upang ikaw ay gumaling? Pero di siya tumigil sa kanyang pananampalataya, sa pagdarasal at lumapit sa Diyos, kay Jesus, dahil alam niya ang pananampalataya ay tiyak.
Meron ka bang pananampalataya gaya ng pinuno ng mga Hudyo na namatayan ng anak? Yung bang nagluluksa na ang mga tao sa bahay mo, pero di siya tumigil sa pananampalataya, sa pagdarasal at lumapit kay Jesus, kay Jesus na ganap na tao at ganap na Diyos, dahil ang pananampalataya ay tiyak. Ang pagkaantala ay hindi pagkaila, dahil ang ating pananampalataya ay tiyak. Amen. Kaibigan, ipasa, ipasa ng ating pananampalataya ay tiyak. Pakishare ang video na ito sa iyong pamilya, kamag-anak, at mga kaibigan. Lagi nating tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa ating pamumuhay, ating patunayan. God bless.